So, what's up mga kasewer? So, ito, dito tayo sa Tagaytay. So, may nag-order sa atin ng shering foot. So, ito, kakabit natin ngayon. So, marami na rin tayong vlog dito mga kasewer kung paano pagkabit. So, ito, dahil nga sabi ko sa inyo kung sa mga gusto mag-order dyan, libre pakabit na ito. So, ayan, tabay lang. Pag nyo lang tornilyo niyan, tatanggalin nyo lang to. Yung stand hindi nyo natatanggalin. Pero, pwede nyo rin yung gagalawin kung sakali pag ano dito hindi magkamatch, pwede nyo itulak papunta ron. So, ito na. So, ayan, sisikipan na natin. Bagya lang muna kasi doon na tayo mismo magsikip dito. I-center natin siya na hindi tumatama dapat yung karayom sa dila-dila niya. So, ayan, nakabit na natin siya mga kasugar. Bali, nag-adjust tayo nga dito. Kasi nga, mag-adjust rin talaga tayo dyan kung sakaling hindi sila magka-center. Sige sir, subukan mo sir. Yung sa ilalim niya, yun ang mahaba.
Ah, yun, ito yung bang raffle.
Oo.
Ito yung sa ilalim.
Oo. Oo.
Tapos ito dito.
Oo.
Kailangan pa bang hilahin to?
Hindi na ganong hila, pero may konting hila pa rin.
Ah, okay. Hindi katulad doon na hilang-hila talaga.
Oo. Hindi katulad ng hilang-hila talaga.
Ay, oo nga. Oo, ang ganda nga, oo.
Check natin.
Hindi ko na hinila yan.
Ganda nga. <laughs> So, ayan. So, ayun mga kasor, sa mga gustong mag-order yan, salamat kay sir nag-order ng shering foot natin. Ayan, sa mga gustong magpa-order, PM nyo na lang ako dyan sa ano natin, sa page natin. So, ayan, mayroon pa tayong gagawin isa, lalagyan pa daw ng isa. So, ayan, sa mga gustong mag-order, PM nyo na lang ako. So, ayan, hanggang dito na lang.